Magandang araw sa inyo guys. Sa mga gustong ibalik sa automatic ang radiator fan ng ating multicab is para sa inyo ang video na ito guys. So ayan guys, ang nakikita nyo is tinanggal ko na ang radiator fan sa radiator at binaklas ko na rin para hindi masyadong mahaba ang video natin. So sa pagbabalik guys ng automatic na hindi na iikot ang radiator fan natin kapag sinusi natin yung ignition switch, of course, kailangan paganahin natin ang wiring nitong thermo switch para pag na-reach na niya ang normal temperature is saka na siya iikot. So sa wiring naman guys, so nakikita nyo ito yung socket ng radiator fan. Ayan. And then sa case ng multicab na to guys is may makikita din kayo na socket para sa thermo switch. Ayan. So dito siya naka-connect. So ito guys, tatanggalin lang natin ang pagbabalot ng tape kasi kadalasan guys, dinidikit lang nila para diretso na umikot yung radiator fan pag sinusi na natin yung ating ignition switch. So tatanggalin ko lang to guys. So guys, ayan na. Natanggal na natin ang binalot na tape. And then sa nakikita nyo, ayan, dinikit lang nila ang wire para aandar na ang iikot na ang radiator fan kapag sinusi natin sa ignition switch. So ang gagawin natin is tatanggalin lang natin to. Pero meron ding iba guys na totally hindi nila dinikit dito, pinutol na lang nila dyan, tapos minsan binalot, pinagdikit, tapos ito namang socket na to is nakalagay pa rin sa thermo switch, pero wala na siyang connection. So binalot nila ng ganyan, kaya aakalain mo na walang wire. So guys, pag naggagawa kayo ng ganito is baklasin nyo lang kung wala kayong makita na maliit na wire. Baklasin nyo lang yung nakabalot na tape kasi panigurado nandyan lang yung dalawang wire na yan. Ang wire naman ito guys is black na may stripe na white, and then yung isa naman is blue.
And then, ang sa socket naman natin, papunta dito sa radiator fan is blue na may stripe na red at saka black. So guys, isasaksak ko lang ito dito sa socket ng radiator fan. And then i-on ko ang susi ng ignition switch. So ayan guys, naka-on na ang ignition switch natin. And then try natin pagdikitin itong dalawang wire na ito. So ayan guys, sa nakikita nyo, ayan, umikot na siya. Ayan. Ayan. So ito guys, babalutin ko lang siya ng electrical tape and then ibabalik sa pagsalpak itong socket papunta doon sa thermo switch. Isasaksak natin to. So babalutin ko lang to guys. So guys, ayan, nabalot ko na ng electrical tape and then ipafinalize ko rin ito guys sa pagbalot ng electrical tape. So may ipapaliwanag lang ako sa inyo guys. Halimbawa naman, itong unit nga palang ito guys is F6A rear engine. So halimbawa naman guys, sa mga drop side, may na-encounter ako at may nagawa ako na drop side na pinagana ko rin yung kanyang thermo switch para mag-automatic yung kanyang radiator fan. Ang problema lang guys, halimbawa drop side ang unit nyo. Pag nakikita nyo guys na ang wire ng socket ng thermo switch ay malaki, panigurado guys is wala siyang relay. Kasi ito guys, meron itong relay. Ipapakita ko rin sa inyo mamaya ang location ng relay ng F6A rear engine, ang relay ng radiator fan at saka ang kanyang fuse. So halimbawa guys, malaki ang wire ng socket ng thermo switch ng drop sides. Sa ganyang case guys is wala siyang relay guys. Malalaman nyo yan guys. Kukuha lang ako ng wire guys para example. So kukuha lang ako ng wire. So ayan guys, may nakuha na akong wire. And then sinuksukan ko na lang dito kasi in electrical tape na natin yung wire dito.
So halimbawa guys, para malaman natin kung walang relay o meron ba ang radiator fan ng unit natin. Simple lang guys. Sa pagdikit nyo nito, halimbawa pinagdikit nyo itong wire na to, ayan, pagdidikit ko yan, ayan, wala kayong makikitang spark. Halos wala kayong makikitang spark sa wire guys. Ayan. Kung ikikiskis ko yan, ayan. Pero tingnan nyo, yung radiator fan, umiikot na siya. Ayan. Ayan. Wala kayong masyadong nakikitang spark sa wire pag kinikiskis ko. Kasi nga, ito lang naman ang trigger ng relay. So yung relay is mababa lang naman yung amperahe niya. Mababa lang yung kailangan niyang kuryente para mag-trigger yung relay. So wala siyang masyadong spark. Ngayon, kung walang relay yung radiator fan, pag kiskis nyo ng ganyan guys, pag ikot ng radiator fan, pag kiskis nyo, makikita nyo guys na malakas yung spark niya. So ayan, walang spark. Pero pag walang relay yan guys, malakas siya mag-spark. So indication yan guys na walang relay ang inyong multicab. So ano ang gagawin natin dyan? So kailangan yung bumili ng relay para hindi basta-basta masisira ang thermo switch. Kasi kung walang relay ang radiator fan, mataas kasi yung amperahe ng motor ng radiator fan. So lahat ng na-consume nitong kuryente guys, ito yung magsi-switch. So mas mabilis lang masira ang thermo switch kasi medyo mataas ang amperahe ng radiator fan. So guys, sana naintindihan nyo sa simpleng paliwanag ko kasi hindi rin naman ako expert sa electrical wiring. Medyo may alam lang din ng konti at ibabahagi ko na lang din sa inyo yung nalalaman ko. So ngayon naman guys is ituturo ko sa inyo ang location ng relay ng F6A rear engine at saka ang fuse ng radiator fan. So ayan guys, nandito yung location ng fuse at saka ng relay. So may dalawang bolt yan na screw bolt dito. So tinanggal ko na ito. So ito naman yung sa battery. So nasa tabi niya, sa bandang gitna, sa ilalim ng upuan sa likuran. So ang fuse naman ng radiator fan guys is ito. Ito ang kanyang fuse box. So tatanggalin ko siya. May lock yan dito para makita natin yung kanyang fuse. So ito yung fuse niya guys. And then ang kanyang relay guys is nasa ilalim. So tatanggalin ko tong dalawang screw bolt na to para makita natin yung relay. Kasi guys, halimbawa nag DIY kayo, Nag-DIY kayo and then tinry nyo yung pagdikitin yung dalawang wire, ayaw umikot, possible guys is putol yung fuse or sira ang kanyang relay. So papakita ko lang sa inyo guys ang location ng relay. So tanggalin nyo lang yung dalawang screw bolt na yan. And then ayan, ito na ang relay ng tawag nito, radiator fan. Ayan. And then sa mga FI naman guys, dalawa kasi itong lagayan ng fuse. Pero dito is wala siyang wiring kasi para naman to sa FI. Kung nakikita nyo yan. Ayan. Ayan, may makikita kayong FI. So 15 amperes fuse ng FI. So kung FI naman ang unit nyo at biglang hindi umandar, possible putol ang fuse ng FI system nyo. So malalaman natin yan pag putol kasi pag on natin sa ignition switch is walang naka-indicate na check engine sa dashboard. So yan guys, medyo napapalayo na tayo. So at least nalaman nyo na ang location ng fuse. Halimbawa pag ayaw umandar, so check nyo lang yung fuse at saka ang ito, relay. So para mapatunayan ko guys na ito yung fuse ng relay, at tanggalin natin. Try natin tanggalin. So tatanggalin ko lang guys kasi mahirap pag walang humahawak ng camera. So ayan guys, natanggal ko na. And then try natin pagdikitin doon sa wire kanina. Makikita nyo na hindi na umiikot yung radiator fan. Ayan. Kasi nga tinanggalan natin yung fuse. Ayan. So guys, ipa-finalize ko na to. Babalutin ko na to ng electrical tape para magagana na ang radiator fan na maging automatic na siya. Pag na-reach na niya ang normal temperature is saka na siya iikot. So yun lang guys, sana may natutunan kayo sa video tutorial na to. Maraming maraming salamat sa suporta sa channel nyo and God bless po sa inyong lahat.